Time's up.
Nako po.
Lubid, lubid. Nakakalimutan nyo.
Sayang.
Lubid.
Pwede.
Sa
Nagdulot ng kontrobersiya ang ginawang biro ni Joey De Leon kamakailan. Lalo na dahil sa kanyang mental health joke na ginawa sa segment ng Gimme 5 ng EAT. Maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang hindi pagsang-ayon sa sinabi ng batikang komedyante na binibigyang diin ang kahalagahan ng pagiging sensitibo sa mga isyu sa kalusugan ng isip sa kasalukuyang klima ng lipunan. Sa segment ng Gimme 5, isang contestant ang tinanong ng tanong tungkol sa mga item na karaniwang isinusuot sa leeg. Sa kasamaang palad, hindi maibigay ng kalahok ang lahat ng tamang sagot sa loob ng inilaang oras. Pagkakataon nga na ito ay nagbiro si Henyo Master Joey De Leon hinggil sa mga bagay na pwedeng isabit sa leeg. Ayon kay Joey De Leon, "Lubid, lubid, nakakalimutan nyo yung lubid." Labis nga na naalarma ang netizens sa napiling joke ni Joey De Leon, dahilan para i-call out nila ang ahensya ng MTRCB. Matatandaan na hindi ito ang unang biro ni Joey De Leon tungkol sa mental health. Dahil kung maaalala, ay nagtrending din noon ang sinabi ni Joey De Leon na gawa-gawa lamang ng tao ang depresyon. Agad naman na nag-public apology Joey noon at tinanggap ang kanyang pagkakamali. Samantala, para sa iilan ay ang ganitong mga pananalita ay hindi lamang nanganganib sa pagpapatuloy ng stigma, ngunit maaari ring makasakit sa mga naapektuhan ng mga hamon sa kalusugan ng isip. Ang insidente ay nagsisilbing isang paalala ng pangangailangan para sa higit na kamalayan at pang-unawa sa paligid ng kalusugan ng isip, kahit nasa larangan ng entertainment. Gayunpaman, wala pang pahayag sa ngayon si Joey De Leon sa pambabash na natatanggap niya mula sa netizens. Inaasahan naman ng ilan na gagawa ng aksyon ang MTRCB hinggil sa bad joke.